Total naman, ano tayo dito, hindi ba tayo nagpapatumpik-tumpik. Meron nga pumapasok ng seminaryo na tinatanggap din eh. Member din naman ng LGBT. Pag sinabi kong member ng LGBT, talagang gay din naman. Di naman nila aminin, pero gay din naman talaga. Siguro not in practice. But maybe in the way he conducts himself. Nakakapasok ng seminaryo eh. Di ba? Pero yung ordination, syempre, iba na yun.
Oo.
So, iba ng usapan yun. Pero yung point ko dito is, yung simbahan, tumutulong nga eh. Para papaano natin mas mabibigyan ng atensyon yung ganitong grupo ng tao at anong intervention ang pwede natin ibigay sa kanila. Kasi yung discrimination, yung prejudices, hindi naman nanggagaling talaga sa simbahan. Kumbaga, kung meron man dito, halimbawa, na kinokondemn, hindi naman yung LGBT, yung ginagawa. At yung condemnation na yan, hindi lang sa LGBT at sa ginagawa nila. Kahit ako, pare, kapag may ginawa akong mali, kukondemn din na yung ginawa kong mali.